Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang pakikipag-agawan ng Golden State Warriors at Sacramento Kings kay Zach LaVine. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong game plan na magliligtas sa koponan ng Los Angeles Lakers. Ayon nga po mga katrops sa pinakahuling inilabas na balita ng NBA Insider na si Sam Amico, ang Golden State Warriors na nga na po ang nangungunang koponan ngayon na makakakuha kay Zach LaVine mula sa Chicago Bulls. Yes, desidido na rin naman nga po ang Bulls na i-trade ito sa ibang team ngayong season basta't makakuha sila dito ng mas magandang kapalit na player. Pero kahit man nga po i-offer ng Warriors sa Bulls ang kanilang mga manlalaro, katulad ni Jonathan Kuminga at Klay Thompson, ay hindi rin naman nga po ito magiging madali, since narin rin naman nga po ang Sacramento Kings na inaasahang makikipag-agawan rin kay Zach LaVine sa pamamagitan ng isang trade. Bukod rin naman nga po sa Warriors at Kings, ay hindi rin naman nga na po magpapahuli sa pagkuha kay Zach LaVine ang front office ng Los Angeles Lakers, since dahil nga po sa mga nakalipas na lang move ng mga nagdaang araw, ay nangangamoy na nga pong desidido na ang kanilang team na gumawa na ng isang malakihang trade para mapalakas ang kanilang lineup at mahinto na ang kanilang mga pagkatalo. Ngunit habang naghihintay nga po ang Lakers na gumawa ng trade ang kanilang front office, ay nakafocus muna nga po ang kanilang mga players at coaches para manalo sa kanilang mga susunod na game. Sa katunayan, gumagawa nga po ulit si Coach Darvin Ham ng mga bagong plays at rotation upang maging maganda na ang flow ng kanilang opensa at depensa. Bukod rin nga po dyan ay pinapractice na rin naman nga po ng kanilang mga players ang kanilang shooting, gayong ito nga po ang pinakakahinaan ngayon ng kanilang buong kupunan. Yes, ang kanilang shooting nga po ang parte ng Lakers na dapat nilang mapa-improve kung gusto man nga po nilang manalo sa kanilang mga susunod na laban. Pero ayon na rin naman nga po sa naging pahayag ng dating player ng Lakers na si Lamar Odom, kung gusto man nga daw po ng Lakers na maging magandang muli ang kalalabasan ng kanilang mga laro, ay kailangan nga daw po nilang gumamit na ng triangle offense na pinasikat ng dating head coach noon ng Lakers na si Phil Jackson. Yes, ito rin naman nga daw pong isa sa mga natitira nga po nilang pag-asa ngayon, since kapag naging epektibo nga po ang ganitong klaseng estratehiya sa kanilang lineup, ay hindi nga po malabo na umangat ulit sila sa standings ng Western Conference. Kaya kailangan nga na po itong subukan ni Coach Darvin Ham sa kanilang next game laban sa Los Angeles Clippers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.